For today's vlog, magta-try naman tayong gumawa ng trending na tanghulu. Tamang-tama nga kasi meron pala kami ditong green na grapes. And perfect din dahil meron ding strawberries. Umorder din ako nung nakaraan nitong mga sticks. Ang dami ko ang nakikita na gumagawa nito kaya naman na-curious ako sa lasa. Una, hinugasan ko muna itong aking mga fruits. Kumuha din ako ng kitchen towel para madry yung mga fruits. Hindi na super fresh itong aking mga strawberries tsaka grapes pero okay na yan. Masasayang lang din kasi kung hindi ko gagamitin. After ko sila madry, dito na ako nag-start na magtusok. Bali, four pieces ng grapes na lang yung nilagay ko sa isang stick. And dalawa lang muna yung ginawa ko. For the strawberries naman, tinanggal ko muna yung mga dahon-dahon. Hindi daw kasi pwedeng hiwain kasi gagalaw-galaw siya dun sa stick. And for this one, tatlo lang yung nilagay ko per stick. And tamang-tama nga lang to para hindi masyadong malalim yung kailangan ko na baso. Konti lang talaga yung ginawa ko kasi hindi ko sure kung magugustuhan ko ba. And hindi ko din alam kung magugustuhan ba ng twins. Anong oras na nga din to kaya iniisip ko baka makatulog na sila.
Let's go!
Mommy! Yes, Mommy!
Pero maya-maya, ayan, nakita ko silang dalawa bumababa ng stairs.
Should we make tanghulu?
No. It's my time.
Hindi ko din talaga malaman kay Charlie kung gusto ba niya talaga o hindi.
Strawberry.
Oh.
Grapes.
What's that?
Pero nung nakita niya, bigla siyang na-excite. Hindi pa nga namin niya nalalagyan ng sugar. Pero gusto na kagad nilang kainin. Gusto nga din daw pala nilang mag-try gumawa.
Oh.
What is that?
Magtutusok daw sila ng sarili nilang tanghulu. Pinagmix nga nila yung dalawang klase ng grapes. Kaso nagulat ako kasi maya-maya nakita ko si Charlie, kinakagat na niya kagad yung kanya. Akala niya pala basta lang siya itutusok sa stick. Anyway, nag-start na kami. Naglagay na ako ng sugar tsaka ng water. Muntik ko pang makalimutan at buti meron pa pala ako ditong ice cube. Nag-add din ako ng konti pang sugar kasi parang medyo naparami yung tubig. Hinahalo ko lang siya ng konti gamit tong stick. Mabilis naman siyang na-dissolve kaso hindi pa rin talaga siya tumitigas. Nag-try muna ako ng isa pero malambot pa talaga. At si Charlie nga yung aking taga-tikim. Nag-try pa ulit ako ng isa pa, eto medyo chewy na siya. Nag-wait pa ulit ako ng ilan pang minuto tapos ito na nga yung aming nagawa. Medyo tumitigas na siya pero medyo chewy pa rin talaga. Nagmumuryot na nga itong isang bata. Inaantok na kasi siya at nag-aaya na nga sa room. Kaya sabi ko, konting tiis na lang matatapos na to. Dito nga ay medyo matigas na siya pero pinakulo ko pa ng konti. Hanggang sa makuha ko yung perfect na lutong. Yung halos nababasag na siya. Nag-start na akong i-coat ng sugar itong aking mga grapes. And then, diretso lublob dito sa water na may ice. Paulit-ulit lang yung ginawa ko hanggang matapos kami. Dahil kinain na nga ng twins yung kanilang mga tanghulo kanina, ito na lang yung natira. Perfect na talaga kasi crunchy na siya. Sinunod ko namang i-coat ng sugar itong mga strawberries. Gumamit na lang ako ng spoon para mas madali. Tapos, diretso lublob ulit dito sa water na may ice. Hindi ko na pinatulong dito ang twins kasi baka matapunan pa ng sugar. Eh Grabe, sobrang init niyan.
Mabilis
Bilis lang din naman to kasi konti nga lang naman yung ginawa namin. At natutuwa talaga ako sa first try dahil crunchy-crunchy na talaga siya.
at binigay
Bigay ko na nga din sa aking mga customers yung isa for the iyak talaga.
ka.
Sabay takas pagkakuha. Diba, rinig na rinig nyo ba yung lutong? Madali lang naman palang gumawa, tamang timing lang talaga para dun sa sugar.
R.
After gumawa ng tanghulo, taste test naman.
Mm, I don't like it.
You like it? Di daw niya nagustuhan pero kain naman ng kain.